Sa nakaraang kwento natin ay hindi na alam kung ano ang gagawin ni Juya sa kanyang sitwasyon. At sa pagpapatuloy ng kwento, nagalit na naman si Jinno dahil hindi siya pinapansin ni Juya dahil nag-iisip siya kung ano ang kanyang gagawin sa kanyang sitwasyon ngayon. Merong isang malaking tipak ng bato ang nasa himpapawid at patungo ito sa kinatatayuan ni Jinno. Napansin niya naman ito at agad siyang umalis sa kanyang kinatatayuan. Sa hindi kalayuan ay may narinig na pamilyar na boses si Juya, sabi niya na umalis na siya ngayon din sa kanyang kinatatayuan at tinawag niyang senior si Juya. Maya-maya pa ay nagsiliparan ang napakaraming tipak ng malalaking bato sa lokasyon ng pinaglalabanan ni Juya. Tinignan niya si Juya at sinabi niya na patapos na sana siya kay Juya subalit merong nangialam. Nagsibagsakan na ang malalaking bato sa kanilang lokasyon at iniwasan naman ito ni Jinno at habang si Juya naman ay pabalik na sa lokasyon kung nasaan ang kanyang kasamahan. Nang makarating na si Juya ay nakita niya si Giyong at pinasalamatan niya ito dahil sa pagliligtas niya sa kanya. Nagmayabang naman na tinanong ni Giyong na hindi ba ipapakita ni Juya kung ano ang kayang gawin ng third year. Nanginginig naman si Giyong at biglang nabasag ang kanyang bracelet at sinabi niya na itinatapon niya kung ano ang kanyang makita dahil hindi nakaaya-aya ang sitwasyon at sinabi niya na napakasakit ng kanyang katawan. Tumugon naman si Juya na si Giyong daw ang pinakamahalagang tao sa kanilang grupo at dagdag niya pa na kailangan ng magpahinga ni Giyong. Mayabang pang sinabi ni Giyong sa kanya na sinasabi ni Juya ang halata naman at bigla siyang nahimatay. Sinalo naman siya ni Juya at sinabi niya na mas mahalaga sana si Giyong kung maayos niya ang kanyang ugali ng kunti dahil may pagkamayabang ito. Agad naman na tinanong ng kasamahan ni Juya kung ayos lang siya. Itinuro naman ng kasamahan ni Juya ang daanan nila na merong harang na gawa ni Giyong. At tinanong niya kung ano ang kanilang gagawin ngayon. Dagdag pa niya na tanong na kung pagsasama-samahin niya ang natitira nilang kasamahan para sumali sa labanan sa gitna. Hindi naman sumang-ayon si Juya sa sinabi ng kanyang kasama dahil hindi garantisado na hindi makayang madaanan ng 998 ang harang na yan. Sinabi niya na hindi na magtatangka si Jinno na tumuloy sa harang na yan dahil nag-iingat lang siya na baka umatake ulit si Giyong sa kanya. Subalit ang kanilang kaliwang daan na kasama sa kanilang pangunahing plano ay naharangan na. Tinanong naman ng lalaki kung si Kang Jinno ba ay nalibing ng buhay sa mga harang na yon. Tugon naman ni Juya sa kanya na sigurado siyang nagawang ilagan yun ni Jinno ang mga pag-atake ni Giyong sa kanya at dahil nakanpirma niyang wala dito ang kanilang squad leader na si An Sung-ho ay siguradong si Juya na patungo na ngayon si Jinno sa ibang mga kalaban. Nagtaka naman ang lalaki at tinanong niya si Juya na kung saan ba sa tingin niya pupunta si Kang Jinno. Tugon naman niya na dahil alam na ni Jinno na wala si Sung-ho dito ay isa lang ang naiisip ni Juya na maaaring niyang puntahan.
Iyon ay ang gitna, pareho naman ang iniisip ni Jinsung at Juya. Lumipat ang eksena kina Jinsung at Hiwa Mata. Pinag-uusapan nila si Kang Jinno, at dito sinabi ng Hiwa Mata na baka dito rin siya pupunta dahil naisip ni Kang Jinno na sila ang pinakamahina pagdating sa pakikipaglaban. Sinabi ni Jinsung sa kanya na sa mga oras na ito ay alam na ni Jinno na ang kanilang pangunahing puwersa ay ipinadala sa kaliwang bahagi at si An Sungho naman ay nasa hulihang bahagi ng depensa. Ngayon ay ang kanilang 1st Brigade ay umatras na. Wala nang paki si Jinno sa 2nd at 3rd Brigade nila. Kaya naman ang nag-iisang patutunguhan ni Jinno ay ang gitna na malapit naman kina Jinsung at malapit din sa hulihang bahagi ng kanilang depensa na kung saan nandun si An Sungho. Tinanong siya ng Hiwa Mata kung ano ang naiisip na plano ni Jinsung sa ngayon dahil nagawa naman nilang labanan ang mga kalaban. At hindi lang katagalan na nagpadala ng backup ang mga kalaban para maging patas ang kanilang paglalaban. Napaisip naman si Jinsung kung ano ang kanilang gagawin. Maya-maya pa ay tinanong niya ang Hiwa Mata na kung magagawa ba niyang lamangan ang pagkapatas nila sa kabilang grupo at kung kaya niyang baguhin ang paglalaban na sila-sila lang ng mga first year. Nagulat naman ang Hiwa Mata sa tanong na iyon ni Jinsung. Naiisip ni Jinsung na sa puntong ito ay babalik na ang mga kalaban sa gitna kasama ang backup nila. Para mapigilan yun na mangyari ay kailangan nila ng tulong ng Hiwa Mata. Tinanong naman siya ng Hiwa Mata na kung sina Jinsung at ang zombie horde ay magkasamang pupunta sa gitna. Tugon naman ni Jinsung na oo kung kaya pigilan ng mga first year na makaangat ang kanilang kalaban. Tiningnan ng Hiwa Mata ang kanyang kasamahan at sinabi niya kay Jinsung na susubukan nila na pigilan ang pag-angat ng mga kalaban sa abot ng kanilang makakaya. Nagtiwala naman si Jinsung sa sinabi ng Hiwa Mata. Nagsimula ng pagsama-samahin ng Hiwa Mata ang kanyang mga kasamahan, at sa isip-isip naman ni Jinsung na kahit na eresponsable ang Hiwa Mata ay hindi niya akalain na aabot siya hanggang dito. Kaya naman sinabi niya sa kanyang sarili na kailangan niya ring gawin ang kanyang makakaya at susubukan ang kanyang limitasyon. Lumipat ang eksena kina Seyon, at dito nagulat ang babae kay Seyon kung ano ang nangyari sa kay Giyong at tinanong niya ang babae kung mamamatay na ba siya o ano. Sagot naman ng babae kay Seyon na siya pa rin ang kanilang squad leader ngunit ang sakit magsalita ni Seyon kay Giyong. Itinutok ni Seyon ang kanyang espada sa kanyang mga kalaban habang sinasabi na sa kasong sinasabi ng babae na natalo ang kanilang depensa sa kaliwa kaya naman silang natira sa gitna ang pupunteryahin ng kalaban nila at sila ang magiging daan o sa kanila nakasalalay ang pagkapanalo nila o pagkatalo. Kaya naman nagdesisyon si Seyon na kailangan pa nilang mas galingan sa pakikipaglaban.
At sinabi niya na kailangan nilang mapabagsak ang kanilang kalaban bago pa man dumating si Kang Jinno. Habang si Nayuk Donggo naman ay parang nawawalan na ng pag-asa. Bigla naman siyang sinigawan ng kanyang kasama na gamitin niya ang kanyang Edeya para pigilan ang babaeng merong espada. Wala namang magawa si Donggo dahil hindi niya kayang pigilan si Seon dahil naalala niya na kung gagamitin niya ang kanyang Edeya para dumagdag ang kanyang bigat ay hihiwain lang siya ni Seon. Kaya hindi gagana ang kanyang Edeya laban kay Seon. Natatakot naman sila na baka malaman ni Kang Jinno na napigilan lang sila ng isang tao ay lagot sila. Sinabi naman ni Donggo na ang babaeng yun ay walang kahirap-hirap niya lang napatumba ang 200 kasamahan nila. Narinig naman ni Seon ang kanilang pinag-uusapan at sinabi niya na karaniwan lang ito dahil ang kinakalaban nila ay isa sa pinakamalakas sa Heian High, ang White Jade Goblin. Dahil sa sinabi ni Seon ay natakot naman si Donggo at mungkahi niya sa kanyang kasamahan na siguro kailangan na nilang umatras muna at aatake na lang sila kapag nandito na si Jinno. Hindi pa man siya tapos sa pagsasalita ay nasa likuran niya na agad si Jinno at tinanong niya kung saan sila pupunta. Laking gulat naman ni Donggo na merong takot. Hindi naman inaasahan ni Seon na darating ng mas maaga kaysa sa kanyang inaasahan. Kinanpirma ni Jinno kung siya ba ang sikat na tinatawag nilang White Jade Goblin. Dagdag pa niya na ang sinabi ni Seon na siya ang isa sa pinakamalakas ay narinig na niya dati yan na sinabi ng Stepping Stone na si An Sung-ho at bigla niyang sinugod si Seon at habang papaatake siya, sinabi niya na naiinis siya kapag ang mga mahihinang tulad ni Seon ang nagsasabi ng ganun at agad niya namang sinuntok si Seon, subalit nasalag naman ito ni Seon gamit ang kanyang espada at napaatras siya dahil sa lakas ng puwersa ni Jinno. At sa isip-isip ni Seon na akala niya ay nasalag niya ang atake ni Jinno ngunit tumilapon siya. Pinagbasehan naman niya ang atake ni Jinno sa kanya at naisip niya na ang combat ability ni Jinno ay rin tulad niya. Pinalabas naman agad ni Seon ang kanyang tinatagong kasanayan na hindi niya ipinalabas noon dahil maraming mga kamera ang nakatutok sa kanya, ngunit kapag natalo siya ngayon na hindi ito pinapalabas ay mas marami pa siyang maririnig na reklamo. Tinanong naman siya ni Jinno na kung kailangan ba na bawat babaeng estudyante ng Heian High ay merong armor at sinabi niya na kanina lang ay tinalo niya ang isang babae na merong makinang na armor. Tugon naman ni Seon sa kanya na ang tinutukoy niya ay ang kanyang senior na si Juya. Agad naman siyang sumugod kay Jinno at habang papalapit na siya kay Jinno ay sinabi niya na magkapareho nga silang may armor ni Juya subalit siya ay nasa ibang level na. Ngumiti naman na tumugon si Jinno na magagasgasan pa rin ang kanyang armor kapag natama niya na ito. Habang papalapit si Seon sa kanya ay binigyan niya ng babala si Jinno. Sa puntong tatama na sana ang kamao ni Jinno ay agad naman sinalag ng kapa ni Seon. Nagulat naman siya dahil doon. Agad naman siyang inatake ni Seon gamit ang kanyang espada at nailagan naman ito ni Jinno at sinabi niya kay Seon na hindi na masama ang kanyang ipinakita dahil meron siyang kapa na sumasalag at espada gamit pang atake.
Ngumiti naman si Seon at sinabi niya na hindi nito minaster ang teknik na ito para lang mamangha siya. Nagalit naman si Jinno dahil sa sinabi ni Seon sa kanya, at dahil sa galit niya ay pinalabas niya ang kanyang Edeya na singaw ng init at naglunsad siya ng atake gamit ang singaw ng init galing sa kanyang galit. Naisip ni Seon na kung iilagan niya ang pag-atake ni Jinno ay siguradong masasaktan ang mga nasa likuran niya. Hindi naman papayag si Seon na mangyari yun kaya naman ginamit niya ang kanyang kapa para salagin ang atake ni Jinno. Inasar na naman siya ni Seon at sinabi niya na ito siguro ang ginamit ni Jinno para bulihin ang mga third year na estudyante kaso lang hindi ito tatalab kay Seon. Galit na galit na naman si Jinno kaya naman sumugod siya kay Seon. Pagka-atake niya ay agad naman iniwasan ni Seon ng walang kahirap-hirap. Napagtanto naman ni Seon ang katangian ng Edeya ni Jinno na kung patuloy lang siyang magagalit ay patuloy rin siya sa pag-atake ng walang tigil. Kaya naman napaisip si Seon ng dalawang paraan para matalo niya si Jinno. Ang una ay papahintuin niya ang galit ni Jinno, ang pangalawa naman ay talunin siya sa iisang atake lamang. Agad naman siyang sumugod kay Jinno at ginamit niya ang kanyang kasanayan na Phantom Copy. Nagulat naman si Jinno dahil biglang naging tatlo na si Seon. Iniwasan naman ni Jinno ang atake ni Seon at sinabi ni Seon sa kanya na pagmamay-ari na siya ngayon ng isang goblin. Napatanong naman si Jinno na kung bakit mayroon pang ganyang skill, agad naman siyang tinanong ni Dongo na kung ayos lang ba siya. Agad naman siyang tinanong ni Jinno na kung ano ang nangyari sa kanilang slide. Tugon naman ni Dongo na masyadong delikado kapag inumpisahan nila ngayon at kailangan pa nilang hilahin sila ng kaunti. Galit na galit na si Jinno at tinanong niya na kung hindi ba siya nakikinig sa kanya. Tugon naman ni Dongo sa kanya na naintindihan niya at kailangan niya lang ng kaunting oras para kontakin ang grupo ng slide. Narinig naman ni Seon ang kanilang pinag-uusapan at nagtataka siya kung ano ang tinutukoy nilang slide group at tiningnan ni Seon ang mga 998 na mga estudyante at nakita niya na meron pala silang Edeya na magaling sa pagmamanipula ng kalikasan. Binago ng 998 ang daan patungo sa kanilang hulihang bahagi ng depensa at napagtanto niya na sa puntong ito ay makukuha na ng kanilang kalaban ang hulihang bahagi ng kanilang depensa. Agad naman inutusan ng babae ang kanyang kasamahan na huwag payag ang makaabante ang kanilang kalaban patungo sa hulihang bahagi ng kanilang depensa. Agad naman nagpadulas ang mga estudyante ng 998, sa isip-isip naman ni Seon habang tinitignan kung gaano kabilis magpadulas ang mga kalaban nila at naisip niya rin na kung tatakbo pa ang kanyang kasamahan patungo sa hulihan ay wala na silang matitirang lakas para lumaban pa. Hindi niya napansin na nasa tabi niya na pala si Jinno para atakihin siya. Tinanong niya si Seon habang papaatake siya na kung saan siya nakatingin at sinabi niya na kailangan niyang makipaglaro sa kanya. Ginamit naman agad ni Seon ang kanyang kasanayan upang counterin ang atake niya subalit biglang nagpalabas ng singaw ng init si Jinno. Sinalag naman ni Seon gamit ang kanyang kapa ngunit nakapasok pa rin ang atake ni Jinno sa kanyang kapa.
Sinabi naman ni Jinno na mas mahina na ang kanyang armor kumpara kanina. Dagdag pa niya na parang ang lakas kumonsumo ng lakas ang kanyang gamit na armor. Sinabi niya pa na nasa unahan siya ni Seon at ang nasa likod naman niya ay ang slide group at tinanong niya si Seon kung ano na ang kanyang gagawin sa sitwasyon niya ngayon. Tugon naman ni Seon na tatalunin niya ang slide group at siya. Sagot naman ni Jinno na walang kwenta na ang pagpapanggap ni Seon na malakas. At pinagmasdan niya si Seon at dagdag pa niya na sa itsura ngayon ni Seon ay hindi na siya tatagal ng higit sa 5 minuto. Sa isip-isip naman ni Seon na kailangan niya man lang matalo ang bastardong ito ngayon. Napansin naman ni Seon na ang nasa likuran niya at nagkaroon siya ng pag-asa dahil nandito na ang mga zombie horde. Tinanong naman ni Jinno kung sino yung mga mahinang nilalang. Tugon naman ni Seon sa kanya na mag-ingat siya sa kanyang sinasabi dahil yan ang mga kasamahan ng kanyang nangunguna sa trono ng kanyang magiging potensyal na mapapangasawa. Nagalit naman si Jinno dahil naglalaro daw ng bahay-bahayan ang kagaya nilang high school pa lang. Kaya naman ginamit na ni Jinno ang kanyang pangatlong yugto ng kanyang kapangyarihan, at ang katangian naman ng kasanayan na ito ay pinapalakas nito ang paa ng nagmamay-ari ng Edeya. Bigla namang natigilan si Seon dahil hindi nakaaya-aya ang kapaligiran dahil ang init ay pinalitan ng yelo. Dahil sa kakaisip ni Seon ay hindi na naman niya namalayan na nasa tabi niya na si Jinno. Sinipa siya ni Jinno ngunit nasalag naman agad ng kanyang kapa. Pagkasalag ni Seon ay bigla siyang nagulat dahil nag-iba ang paraan ng pakikipaglaban ni Jinno dahil paa na naman ang ginagamit niya sa halip na kamay at mas bumilis pa siya ngayon at lumakas kumpara kanina. Agad namang umatras si Seon para makapag-isip ng kanyang gagawin. Sinabi naman ni Jinno na tatapusin niya na ang paglalaban nila. At dito naghanda na siyang sumugod ulit at pagkasugod niya ay nasalag naman ni Seon gamit ang kanyang kapa at sinabi ni Jinno sa kanya na sa halip na isalag ni Seon ang kanyang kapa ay gamitin niya na lang ang kanyang espada. Napaatras naman si Seon pagtapos noon. Sinabi naman agad ni Seon sa kanya na gaya nga ng kanyang sinabi ay kailangan pang iensaya ni Seon ang paggamit niya ng kanyang armor. At dagdag pa niya na kahit wala siya nito ay magiging sapat na para talunin siya. Tinanong naman siya ni Jinno kung nagdedeklara na si Seon ng kanyang pagkatalo. Dagdag pa niya na kung sino ang tangang hahayaang makatakas si Seon. Naghanda naman ng isang pag-atake si Seon at tinanong niya si Jinno na kung sino ang tatakas. Agad niyang inalis ang kanyang armor at itinaas niya ang kanyang espada at bigla itong lumaki. Sinabi naman ni Jinno sa kanya na hindi siya tatamaan ng ganyang pag-atake lang. Tugon naman ni Seon sa kanya na kulang siya sa abilidad para matuto dahil nakita niya na ito kanina. Biglang ginamit ni Seon ang kanyang phantom copy at may kanya-kanya itong hawak na malaking espada. Laking gulat naman ni Jinno dahil hindi niya inaasahan na pwede palang gamitin yon ni Seon. At dito inatake na nga niya si Jinno at sinabi niya na para lang malaman ni Jinno na kapag nataman siya ng kanyang pag-atake ay dediretso siya agad sa hospital.
Inatake naman siya ni Seon kasabay ng kanyang phantom copy. Pagtapos ng pag-atake na yun ay na-turned off ang kanyang Edeya. Masayang masaya naman ang mga zombie horde dahil napatumba niya ang alas ng 998 at pati na rin ang mga kasamahan na nasa likod ni Jinno. Nagsalita naman si Seon na sa kasamaang palad ay hindi niya nagawa. Sinabi niya na kapag sinalag yun ni Jinno ang kanyang pag-atake ay siguradong hindi mahahagip ng shockwave ang mga nasa likuran niya. Dagdag pa niya na si Kang Jinno ang taong walang pakialam sa mga kasamahan niya. Duda ni Seon na tumalon si Jinno sa bangin para lang maiwasan ang pag-atake niya dahil wala namang magiging problema kay Jinno ang tumalon sa ganito kataas na bangin dahil sa kanyang pisikal na lakas na taglay. Tumugon naman ang zombie horde na kung si Jin Sung ang nasa kalagayan ni Jinno ay siguradong itataya niya ang kanyang sariling buhay para masalag niya ang ataking yun at masagip niya ang mga kasamahan niya. Pagkarinig ni Seon ay bigla naman niyang tinanong kung nasaan si Jin Sung. At dito nakababa na nga ng bangin si Jinno at sinabi niya na ang ataking iyon ay sadyang napakadelikado. Sinabi naman niya sa kasamahan niya na nandito rin sa ilalim na kailangan niya nalang matalo si An Sung-ho at pindutin ang button para manalo. Nagtaka naman si Jinno na kung bakit nandito pa ang mga slide group at hindi pa sila nakaabante. At tinanong niya na kung alam ba nila kung paano niya dinelay ang oras para lang sa kanila. Tugon naman na nauutal ni Donggo na ang taong nasa taas ng hagdan ang kanilang nagiging problema. Bigla naman nagsalita si Jin Sung na nandito na sa wakas ang kanyang hinihintay. Dagdag pa niya na akala niya ay matatapos lang ang mock training nila bago pa siya dadating. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay naglaban na agad ang dalawa. Bigla naman silang tumigil at kinanpirma ni Jinno na kung siya ba ang F-killer na usap-usapan at tinanong niya na kung sinusubukan bang ipaghigante ni Jin Sung ang stepping stone na si An Sung-ho. Tugon naman ni Jin Sung sa kanya na hindi niya alam. Sinabi ni Jinno sa kanya na nalaman ni Jin Sung ang kanilang plano na dadaan sila sa ilalim ng bangin para lang mapadali ang paglapit nila sa container at humanga siya kay Jin Sung dahil dun. Tinanong naman siya ni Jin Sung kung pagod na ba siya dahil ang dami niyang sinasabi, dagdag pa niya na hindi naman nakakamangha para sa isang sekretong estratehiya. Kumunat naman ang noo ni Jinno at sinabi niya na ang mga drone ay hindi naman bumababa sa bangin, kaya naman nagdesisyon siya papatayin niya na lang si Jin Sung at palabas senador na parang aksidente ang nangyari dahil hindi naman makikita sa camera. Tugon naman ni Jin Sung sa kanya na subukan niyang patayin siya kung kaya niya. Tumugon naman si Jinno sa kanya na sige ba at agad siyang sumugod kay Jin Sung at nang papalapit na siya para sumuntok agad naman kinounter ni Jin Sung ang kanyang suntok ng kanyang punyal.
Nakaiwas naman si Jinno ay agad niyang sinipa si Jinsung. Sinalag naman ni Jinsung ang sipa niya na nagyayelo at sinabi ni Jinsung sa kanya na nag-aasta siyang mayabang subalit ito lang pala ang kaya niya. Umatras naman si Jinno at nagalit siya sa sinabi ni Jinsung. Tugon naman ng ating bida na gawin ang tama ni Jinno at ipalabas niya na ang kanyang natatagong sekreto na lakas. Tugon naman ni Jinno sa kanya na alam ni Jinsung kung paano galitin ang isang katulad niya at pagsisisihan niya ang kanyang sinasabi. Sinabi ni Jinno kay Dongo na gagamitin niya na ang kanyang pang-apat na yugto ng kasanayan. Biglang nagulat naman si Dongo dahil sa desisyon ni Jinno. Sinabi ni Dongo sa kanya na kailangan niya ng pahintulot ng mga instructors kung gagamitin niya ang pang-apat na yugto ng kanyang kasanayan kung hindi niya kalaban si An Sung-ho. Nakangisi naman si Jinno at sabi niya na iulat na lang ni Dongo ang nangyari dito at dagdag pa niya na ang tao sa kanilang harapan ay mas malakas pa sa stepping stone na si Sung-ho. Nagpanik naman si Dongo at sinabihan niya ang lahat ng kasamahan niya na lumikas na sa lugar na ito dahil pati sila madadami dahil i-activate na ni Jinno ang kanyang pang-apat na yugto ng kasanayan. Sinabi naman ni Jinsung sa kanila na kung tatakas sila ay sa hagdan sila dadaan. Nagtaka naman si Dongo dahil patungo ang daan na yan sa hulihang depensa ng Heian High. Tugon naman ni Jinsung na kung ayaw nilang dumaan dyan ay lalabanan nila siya. Dahil sa takot naman ni Dongo ay bigla silang tumakbo patungo sa taas ng hagdan. Nagsalita naman si Jinno na hindi niya alam kung ano ang pinaplano ni Jinsung, dagdag pa niya na huli na ang lahat at subukan na lang makasurvive ni Jinsung sa kanya. Maya-maya pa ay inactivate niya na ang kanyang pang-apat na yugto ng kasanayan. Ang pang-apat na yugto ng kanyang kasanayan ay ang singaw ng init ay nagre-representa sa kanyang sumasabog na galit. Sa makatuwid nagiging doble ang bilang ng pagsabog niya sa galit ng enerhiya na tanging makukuha niyang paglakas sa loob ng isang taon. At ang inilalabas niyang singaw ng init ay nagiging pisikal na puwersa ito at hindi maaaring hawakan ng kanyang kalaban, hindi na makokontrol ng gumamit ng pang-apat na yugto ang kanyang sarili at kinokontrol lamang siya ng puot at galit at nawawala ang kanyang memorya. Sumugod naman agad si Jinno habang tumatawa. Nagsimula siyang atakihin si Jinsung gamit ang kanyang paa ngunit nasalag naman ito ni Jinsung ng kanyang punyal subalit dahil sa lakas ng puwersa ay patuloy lang sa pagbaba ang paa ni Jinno. Kaya naman bahagyang napa-atres ang ating bida. Sa isip-isip naman ni Jinsung ay naramdaman niyang mas lumakas ang pag-atake ni Jinno sa kanya. Hindi pa man nakapwesto si Jinsung ay agad naman siyang sinugod ni Jinno. At nang papaatake na ito, dahil sa sobrang lakas ng kanyang pag-atake ay nawasak ang parte ng kanyang inatake, nakaalis naman agad si Jinsung habang si Jinno naman ay tumatawa pa.
Hindi na binigyan ng pagkakataon ni Jinno ang ating bida makapag-counter ng kanyang pag-atake, sunod-sunod niya sinaboy ang kanyang singaw ng init kay Jinsung. Hindi pa man siya nakakapwesto ay agad na naman siyang sinugod ni Jinno pero nasalag niya naman ito, subalit dahil sa lakas ng binitawang atake ni Jinno ay tumilapon ang ating bida. Sa isip-isip naman ni Jinsung na ang enerhiya ni Jinno ay nagsisilbing pisikal na puwersa at naiinis na siya dahil dito. Naisip niya na kung ginamit niya ang pang-apat na yugto kay Seon ay siguradong hindi makakaligtas si Seon sa kanya. Palapit na naman si Jinno sa kanya at habang papalapit si Jinno ay pinagmasdan niya ito at sa isip-isip niya na si Kang Jinno ang taong gustong-gusto mangibabaw sa kanyang kalaban gamit ang kanyang pagkabayulente. At hindi gusto ni Jinno na maglaban na walang kamalayan. Subalit napangiti naman ang ating bida dahil nakakita na siya ng karapat-dapat niyang makalaban. Inactivate niya ang kanyang Edeya sa kaliwang kamay niya at habang ina-activate niya ang kanyang Edeya ay tumawa naman siya at inatake niya ang mga nakadikit sa kanyang singaw ng init na nagsisilbing pisikal na puwersa mula kay Jinno. At sinabi niya na sa wakas ay natagpuan rin niya ang isang tao na makikipaglaro sa kanya. At inaya niyang makipaglaro si Jinno sa kanya. Sa kabilang eksena naman ay naglalakad na ang slide group patungo sa hulihang depensa ng Heian High. Sinabi ni Donggo na bilisan na nilang tapusin ito hanggat hindi pa nagwawala si Jinno habang ginagamit niya ang pang-apat na yugto niya. Nagtaka naman ang nasa likod ni Donggo dahil wala silang nakikitang humaharang na kalaban sa kanila, naisip niya na walang kwenta ang estratehiya ng kanilang kalaban. Hindi naman alam ni Donggo kung bakit walang nagbabantay sa hulihang bahagi ng depensa ng Heian High. Maya-maya pa ay nakita nila ang isang tao na nagbabantay ng container van. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.